See I've never right Ma, enjoy ka nata. Ha? Oh, yes. Hmm, Wala yung regalo mo dyan. Wala yung rosas mo dyan. Kaninong galing ay. Ha? Siya pa? Siya pa? Ni uli ah do sila galing sa wanan uli anak ko yan picture time. picture kaya eh jo sa nita nan kita asal niya Bangabangat kayo. pa, pata, magangana kayo. Ang gano. Ang gano, kayo mang para sa Hindi, kadala kayo. Kung may ampik, dahil ko bata sa akin.